Ayun na, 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 ayun na.
Fairview po ba tayo?
Fairview. Clearview.
Fairview?
Oo.
Ayun, Fairview.
O, ikaw, pindutin mo, pindutin mo. Oh, pinindot.
Southgate Station. Next stop, Southgate Station. Southgate Station.
So ayun na nga, no, isang ordinaryong araw na naman niya pala. Ngayon niya, pupunta tayo sa bilihan ng gamit kasi may natanggap na kaming email sa amin ngayon. May schedule na si Prince bukas. So bukas na yung pasok niya. Eh anong oras na? Alas 12:30. Nagigisingin ko na siya kasi para makapamili kami ng mga iba pang kailangan niya sa school. Eh mamaya may masahe kami ng hapon, alas 5. Kaya kailangan makabalik agad kami sa bahay. Yun lang. Ha? Tsaka ang maganda, hindi siya dinowngrade. Hindi siya, kasi minsan dito ang mga estudyante, pag halimbawa grade 9 sa Pilipinas, pag nakita nila yung credential, binababa nila ng grade 7 or grade 8, minsan 2 taon yung binababa, minsan isang taon. Pero maganda kay Prince ngayon, grade 10 siyang papasok dito. So kung ano yung tinapos niya sa Pilipinas na grade 9, itutuloy niya lang dito. Yun yung maganda. Pero handa naman sana siya kasi sabi namin, baka pwede ka anak paulitin ng grade 9 kung makita nila doon sa credentials mo na hindi ka pa ready para sa grade 10 dito, i-grade 9 ka nila. So, pero maganda dahil grade 10 na siyang papasok. So, tutuloy niya lang yung school niya. Yes. Prince, may schedule ka na bukas sa school.
Bukas po?
Kaya ngayon, kailangan natin bumili ng mga school supply mong iba. Kasi kailangan natin bumalik dito ng alas 5 kasi may masahe. Kasi hindi ka na pwede magpuyat <laughs> mamaya.
Ano po bukas?
Ha?
Parang schedule.
I-send ko sa'yo. Pakita ko sa'yo mamaya.
Ano po? Assessment or pasok?
Pasok na. School na.
Awesome.
Subject na siya. Grade 10 ka. So ayun na nga, no, ha, dali-dali na nga kaming umalis noon kasi kailangan namin bumalik ng mas maaga. Medyo malayo nga yung mall na pupuntahan namin pero magko-commute lang kami. Sasakay kami ng bus tapos ng train. Hindi niya pa kasi na-experience mag-train dito. Kaya papa-experience muna natin sa kanya kahit niya malayo pupuntahan natin. Oh, sorry.
Thank you.
Nagbayad nga tayo dito ng cash kasi wala tayong bus pass kagaya kay Prince. Buti na nga lang talaga may upuan pa kahit maraming pasahero. Nagtawanan nga kami dito ni Prince kaya muntikan pa tayong matumba. Tutumba eh.
Po?
Thank you. Look out ako, look out.
90th Street, 118th Avenue.
Sa mga bago pa lang pala dito sa page natin, nandito po tayo sa Edmonton, Alberta, Canada. Ganito po yung mga bus dito. Siyempre, pagbababa ka dito ng bus, kailangan mag-thank you ka talaga. Thank you. So ayun, ngayon, nandito kami sa train station. First time ni Prince mag-train. Dito. <laughs> Confirm lang natin dito ha, hindi sa buong buhay niya. Tapos eto na nga, bago nga tayo makapunta dun sa train station, marami talaga hagdanan dito, pero meron namang elevator. <laughs> Tapos parang mga tunnel ang daanan dito, kaya binibigyan ko dito si Prince ng advice habang naglalakad-lakad kami kasi syempre dati na tayo ditong dumadaan nung nagtatrabaho pa tayo na nakabike. Sabi ko nga, hindi porket nasa Canada ka, eh safe ka na talaga. Buti nga dito ang paakyat ay may escalator, kailangan mo lang talaga maghagdan pababa. Papunta tayo dun eh, Century Park. Pero hanggang south ano lang tayo.
Southgate.
Southgate. So ayun, dito, mag-aantay lang kayo ng mga ilang minutes. Mga 15 minutes. Tapos nandiyan na ulit yung train. Medyo atras lang kayo ng konti, baka itulak kayo ng mga may galit sa inyo.
Please stand back from the platform edge.
Sabi ko nga dito kay Prince, huwag siyang pupunta dyan malapit sa may riles kasi baka mamaya may tumulak sa kanya dyan. Medyo inaantok pa nga siya dito kasi ginising lang natin. Buti na nga lang talaga nandito na yung train.
Sa likod pa, hindi ka sa likod.
Dito tayo, dito tayo. Sabayan. Pag bubuksan, ito, pipindutin lang. Dito, gusto mo dito? Eto nga, yung maganda talaga dito pag nagtitrain ka, yung view mo makikita ibang-iba kumpara sa pag nagbabas ka tapos may sasakyan ka. Pag taglamig nga, ito talaga nagpo-frozen tong tubig na to. Nagiging yellow na siya sa sobrang lamig dito. Tapos next month nga, itong mga puno dito, sigurado magiging dilaw na to kasi fall na. Tapos tumayo na nga kami dito, lumapit na kami sa may pintuan kasi akala ko kasi dito na yung station na bababaan namin. Pero hindi ako sigurado kaya nagtanong muna tayo.
What?
Southgate Mall?
No, this is Fort Edmonton.
Okay, thank you.
Southgate, I think is
Okay, thank you. Buti na nga lang talaga nagtanong tayo kung hindi mali yung bababaan natin. Matagal na rin kasi ako hindi nakapunta dito, tsaka bihira lang ako makapunta dito sa mall na to kasi malayo na sa amin. Technique. Conductor, conductor.
Balance, balance.
No hand.
Next stop, Southgate Station.
Tapos eto na nga, nandito na nga Southgate Station. Tapos Southgate Mall nga pala yung pupuntahan natin. Pagbaba ng pagbaba talaga natin, mall na agad. Pagdating nga namin dito, napakadami rin palang tao para mga estudyante nga karamihan.
Parang malaki din to.
Malaki din to.
Lugi yung Kingsway ko.
Para sa akin, parang pangalawa to ng West End.
Lugi yung Kingsway ko. <laughs>
Daming estudyante. Ano, Prince? Kumusta ang train dito?
Ano? Okay naman. Puro tunnel.
Puro tunnel. <laughs> Pwede na rin kaysa wala. Nakakarating naman. Siyempre, malinis ang train dito. Pa-picture ka dito. <laughs> Ayaw mo. Tapos eto na nga, mag-ikot-ikot na nga kami dito kasi hindi naman talaga namin alam yung pupuntahan namin. Hindi ko naman kabisado tong mall na to. Tsaka malupit dito, meron lang kaming isang oras para mag-ikot-ikot. Tapos dito na kami dumiretso sa mga bilihan ng bag. Siyempre bago kami bumili, magpapasalamat muna kami dito sa mga nagbigay kay Prince ng pambili ng school supply. Kasi ayun na nga yung gagamitin namin pambili dito. Ito, Jansport pala. Mga Jansport ang ano ng estudyante, di ba?
Hindi.
Uy. Uy.
Hindi, parang di ko to kasi kailangan.
Price muna, baka yung magnet din yung price nito. 200.
Tapos nung nakita nga namin, binalik na namin kaagad. Talaga may magnet nga pala talaga yung presyo nito. Isipin mo, bag pa lang nasa 10,000 pesos na. Kaya lumipat kami dito sa medyo kayang-kaya lang. Meron naman sana binigay sa atin na libreng bag dun sa One World. Kaya lang syempre mas maganda yung may extra. Maganda nga rito kasi 100 pababa lang yung presyo dito. Kaya lang halos lahat naman talaga magaganda. Kaya napakahirap ding pumili.
Bata mag-dark na lang.
Dark, ito na lang, dark.
Ayoko nang madumihan.
Magkano?
53 po.
Maliit na bagay. Okay na yan, perfect na yan.
Okay na to.
Tsaka hindi mahal. Tapos eto na, babayaran na nga ni Prince yung bag na to. Kaya lang ang kinuha pala ni Prince yung pang-display na may mga laman sa loob. <laughs> Kaya pinapakuha sa kanya yung walang laman. Kaya sabi ko ako na lang yung magbabalik ng bag na to para mabayaran na ni Prince kasi may ilang oras na nga lang kami.
53. Oh, ito.
Oh, ibag na natin.
Paano? Palagay mo na, palagay mo na.
Ay, ibag mo na to para hindi na bit-bit. Tapos eto na nga, syempre tinanggal muna namin dito yung mga tag price. Baka sabihin, dinikwat lang namin to. Ay, maganda rin.
Eh, may zipper pa sa loob.
Ay, may ano pa, lagayan ng...
Pwede, pwede.
Ah, may zipper pa. Oh, may zipper pa. Ang <laughs> dami.
May laman, may laman.
Maganda.
Pwede.
May lagay ng mga ano.
Aba, ready ready na talaga sa school bukas, pero ngayon bibili na naman namin mga ballpen. Pero kailangan muna namin hanapin kung saan kami pwede makabili ng ganun dito.
Pen.
Tapos may nadaanan nga kami ditong bendo machine. Ito nga yung sa Carlos Bake Shop. O diba, instant na yung mga cake nyo.
Pero grabe, ang pogi ko talaga.
Pero dahil sobrang paikot-ikot na nga tayo, ginamit na natin dito yung technique natin. Kailangan na natin magtanong.
Excuse me, is there any shop here that we can buy school supplies?
Hey. School supplies. There's a dollar store at the bottom level.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. Have a good day.
Tapos kahit nga nagtanong na kami, naligaw-ligaw pa rin kami. Buti na lang nakita na namin to ditong sign ng Dollarama. Dito nga pala sa kasulok-sulukan sa ilalim. Tapos syempre pinunta na agad natin yung kailangan natin. Dito tayo nag-ikot-ikot. Diretso na agad tayo dun sa mga ballpen.
Ballpen. Ito.
Ano ba? Ito. Dalawa lang ba muna?
Anong gusto mo? Ito, maganda.
Tapos eto na nga, sabi ko nga kay Prince, dagdagan niyo yung ballpen niya, baka may manghiram sa kanya. Ang sabi naman ni ate dito, kung chicks daw pwedeng pahiramin.
<laughs> Pag chicks pwedeng pahiramin ate, no?
Correction.
Eraser, sige.
Ito na, dalawa na.
Ito.
Tapos,
Kung gusto mo ito, para hindi ka makalat sa klase. Roller.
may ruler pa ako doon.
Oh, ito. Calculator.
Calculator, tama, tama.
Kailangan mo yan.
Tapos syempre, pag pupunta nga kami sa mga ganito, hindi talaga mawawala yung Hot Wheels. <laughs> Kasi napakahilig nga sa sasakyan. Hayaan mo yan anak, kasi magkakatotoo yan balang araw yung mga sasakyan na yan.
Kuha din ng matchbox.
Ano ito?
Ayan, ano yan?
Ah, matchbox ba yan? Mga kaya.
Kailangan niyo ng bag? Ang dami ah.
Dami nga.
Kailangan niyo ng bag?
Ah, dito na sa bag niya.
Meron na, okay na. Sa bag na lang.
Ako na maglalagay.
Mangolekta kayo ah.
Lagay na lagay.
Sana maging totoo no? Pera, mga Ferrari.
Kaya nga eh, sana maging tunay na to.
Shout out SB Lolo Vlogs.
Ah, nag-vlog ka? Ano po yung pangalan?
SB Lolo.
SB Lolo, ayan, shout out po.
Sige po.
Nagulat nga ako dito kay Kuya, vlogger din pala. Kuya, kung nanonood ka ng video na to, mag-comment ka na para makita namin yung Facebook page mo.
Pero grabe, ang pogi ko talaga.
Tapos eto na, palabas na nga rin kami dito ng mall.
Ayan, paano na tayo? Pa-uwi na.
Balik, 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 balik.
Balik, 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 balik. Dito, dito. Ayan. First time din ni Prince mag-elevator, hindi. Saan kaya?
Tapos eto na, dito na kami sumakay sa elevator. Nung dala-dala ko nga yung bike ko dati sa trabaho, dito ako sumasakay sa ganito.
Ito?
Tapos magantay na ulit tayo dito ng train. Napaka-accessible naman talaga dito kasi ang mga sakayan. Eto nga si Prince, hindi masyadong masaya sa bag niyang bago.
Yan.
<laughs> Kita nyo man yung tawa niya dito. <laughs> Tapos eto na nga, nandito na ulit yung train.
Kaya, pabalik na agad kami. Mabilisan lang. Isang oras lang kami sa mall. Yung lumang train. Sige. Thank you.
Thank you. Thank you.
Can you please open the curtain?
No, it's not a curtain.
It's a blind spot.
It's a blind.
Blind spot. Oh.
Tapos eto na nga, eksakto nga nandito na yung magmamasahe sa atin, si Kuya JR. Si Kuya na talaga kasi yung nagmamasahe sa amin.
Kasi nga masarap siya.
O hanggang dito na nga lang muna ang video natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Kasi napapasarap na tayo dito. Parang iba na nga yung nangyayari. <laughs>
Pero grabe, ang puki ko talaga.